Nagtaas ng farm gate price o presyo ng manok kapag binili sa manukan ang United Broilers Raisers Association o U B R A. Nakikiisa rin daw sila sa panawagang pork holiday ang, ng mga magbababoy bilang protesta sa umano'y lumalalang pork smuggling sa bansa. May ulat on the spot si Julius Segovia. Julius?
Kaya dahil tumaas ang presyo ng patukang mais at soya, nagmahal din ang farm gate price ng manok. Mula seventy pesos, naging eighty pesos na ang kilo nito. Nakaapekto rin daw sa taas presyo ang mataas daw na konsumo sa kuryente lalo pat naka-aircon ng mga manok. Marami raw kasi ang nahi-heat stroke at namamatay dahil sa init ng panahon. Pero sabi ni Gregorio San Diego, ang presidente ng United Broilers Raisers Association o U B R A, kahit nagtaas sila ng presyo, di rin daw malaki ang epekto nito sa mga palengke. Sa kalkulasyon ng U B R A, hanggang one hundred twenty-five pesos kada kilo pa rin daw dapat mabili ang manok sa merkado. Kaisa naman ang U B R A sa pork holiday, mga magbababoy, pero isang araw na hindi pagbebenta ng manok lang daw ang kaya nila. Nagbanta kasi ang Swine Development Council na binubuo ng pork producers at hog farmers na five-day pork holiday ang ipapatupad nila. Talamak pa rin daw kasi ang technical smuggling sa bansa, offal o laman loob ng baboy ang deklarasyon ng ilang importers, kaya mas liit na buwis daw ang ipinapato ng gobyerno imbis na forty percent para sa tunay na karneng baboy. Dahil dito, bilyong-bilyong piso raw ang nawawala sa kaban ng bayan. Pinapatay rin daw nito ang local pork industry dahil mas tinatangkilik sa merkado ang mas murang imported meat. Nagbabala rin ang mga magbababoy na posibleng makapasok sa bansa ang iba't ibang uri ng sakit gaya ng bird flu, mad cow disease at F M D kung hindi matitigil ang technical smuggling. Hindi na raw kasi one hundred percent nababantayan ang meat products na pumapasok sa bansa. Patuloy namang nananawagan si D A Assistant Secretary Dave Catbagan na huwag nang ituloy ang pork holiday dahil posible raw maapektuhan ang presyo ng mga baboy. Samantala, ayon kay Bureau of Customs Commissioner Ruffy Biazon, may pinapatupad na raw silang concrete steps para labanan ang pork smuggling tulad ng inspection ng mga imported meat at pakipag-coordinate sa D A para malaman ang tamang presyuhan ng mga baboy. Itinanggi rin naman ni Biazon na hindi sila nakikipag-usap sa grupo ng mga magbababoy dahil simula pa raw nung isang taon ay nag-uusap na sila. Yan muna ang pinakasariwang balita mula sa Quezon City. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Julius Segovia.